Magandang araw po sa inyo lahat. Naghahanap po kami ng magandang electric fan. Kasi nag- naghahanap po kami ng maganda-gandang klase kasi yung dati namin electric fan nasira na kaagad. Kaya ayon sa reddit dot com, naghahanap kami ng brand ko ano pinakamatibay. Sabi nila ang matibay daw ay Asahi. Pero inuulit ko po na hindi po kami binabayaran ng Asahi sa brand na to. Naghahanap lang po kami ng matibay na klase ayon po ito sa mga nakabili ng electric fan na gumagamit. Sabi nila na ilang taon na daw sa kanila yung electric fan, may pitong taon na, may limang taon na. Yun ang sabi nila. Kaya bumili kami kaagad dahil yung dati kasi nabili namin ng limang piraso na electric fan ay yun ay buy one take one, pero nasira kaagad. Minsan natatanggal yung leeg niya o kaya nagkakaroon problema sa motor. Kaya nagiging problema, nagiging hindi na kaagad umaandar. Kaya naghanap muna kami dito sa internet at na, yung mga recommendations. Kaya sabi nila, Asahi daw ang pinakamatibay. Kaya umorder na kagad ako ng apat na piraso. Ito po yung apat na piraso niya. Ayan, apat na to. Pero nai-assemble na namin itong isa para makita nyo kagad yung special feature ng electric fan na to. Alam nyo, na napansin ko dito sa electric fan na Asahi, ang pagkakaiba ng Asahi pala ay yung ito, ito, ito. Ito palang wire niya ay makapal kumpara doon sa ordinary. Ito yung ordinary niya, oh. Makita niyo yung ordinary electric fan, oh. Sa pagkakaiba pa lang ng wiring niya, ito, ay kumapit. <laughs> Ayan, oh. Sa pagkakaiba, ano pa lang, makita niyo makapal yung wire ng Asahi itong bago kumpara dito sa brand na nabili namin na buy one take one. Oo nga, mura. Dahil mura nga. Eh, nakatipid ka, pero madali naman siya masira. Yung mga materialis niya ay madaling, o kaya marupok, madaling mabali, o kaya yung mga motor, madaling masira kaagad. Kumpara dito sa nabili natin na Asahi, ito yung matibay na Asahi na nakita ko dahil pag binuhat nyo itong Asahi, ito mabigat, oh. Kumpara dun sa ordinary, oh, ito mabigat. Nakita nyo talaga yung pagkakaiba ng metal. Ayun, oh, tsaka yung leeg niya, mapapansin nyo yung mga plastic. Kadalasan ang madalas masira sa electric fan, itong leeg. Ang leeg ng Asahi pala, ito yung metal. Ayun, pag pinitik nyo, ito, metal. Metal. Tsaka yung pinaka-tornilyo sa gitna, ito sa pinaka, sa leeg niya, makapal. Kumpara dun sa mga nabibili. Ito, dahil dito madalas masira, yung sa leeg. Ito yung nababali. Ito yung ito, madalas mabali itong lugar na to. Pero yung sa Asahi, metal naman siya, kaya hindi siya nababali. At yung selector, makita niyo yung mga electric fan na buy one take one. Ang buy one take one na electric fan, dito lang sa leeg. Dito lang minsan, okay, dito sa dito sa ano yung selector niya ng bilis ng hangin, lakas ng hangin. Pero sa kanya, ito hiwalay siya. Ito, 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 ito. Hiwalay, ayun, oh. Makikita niyo kaagad, oh. Ayan. Ay, hindi ko muna sinaksak. Ayan. Hiwalay siya. At saka, para madali niyong makapili kayo ng, ano, ng uh, lakas ng hangin. Kaya ito yun. Kakabit nyo lang dito sa likod. Ayan.
Ay, hindi ko ma-shoot. Ayan. Ayan. So, pag binuhat ninyo, mabigat. Ang presyo niya, medyo mahal ng konti kumpara doon sa buy one take one. Siyempre, mura yon. Pag mura, nakakatipid ka. Pero in the long run, madaling masira. Kaya dito tayo sa medyo mataas-taas ng konti ang presyo. two thousand three hundred yung isa na piraso, apat ang in-order po namin. Sabi nila, tsaka ayon sa review, tumatagal siya ng pito, limang taon, hindi pa rin siya nasisira. Yung motor hindi pa nasisira. Yung uh, fuse, hindi pa napupundi yung fuse. Kaya susubukan natin itong Asahi. Hindi po ako binabayaran ng Asahi sa ganitong produkto. Ito po ay ayon lang sa review. Kaya ito po ang aming recommend, recommended po ng mga consumer. Ito po ang Asahi. Kaya ito, i-assemble ko pa po itong tatlo. Ito po, ito po yung tatlong i-assemble ko. Kaya kung kayo bibili ng ventilador na matibay-tibay, doon na kayo sa, sabihin naman natin medyo mahal ng konti, pero in the long run, eh, matibay siya. Talaga mapapakinabangan nyo. Kaya babalitaan ko kayo kung talagang matibay talaga itong Asahi ito. Ito po ay ayon sa mga consumer. Okay? So para mapatunayan natin, eh, sinaksak ko na muna para makita natin ang buga ng electric fan. So ito yung electric fan natin ay sinaksak na natin. So yung selector, pindutin na natin. Ito, sa tingin ko, ang design naman niya, eh, okay naman ang design niya. Kaya nga lang, pinaka-design niya, parang minimal lang. Ordinary-ordinary lang ang dating. Hindi siya, yung iba kasi may mga design eh. Pero ito, parang simple lang. Parang ordinary, pero simple lang ang forma. Pero sa tingin ko, sa ano naman, pag hinawakan naman ni binuhat, makikita niyo yung pagkakaiba. Tsaka yung, ano niya, itong uh, frame niya, makapal din. Ayun, makapal ang frame niya. Hindi siya manipis. Hindi siya manipis na manipis na katulad ng buy one take one. Kaya i-recommend ko sa inyo, mahirap bumili ng buy one take one kasi madaling masira. Kasi sa buy one take one, doon sila more on quantity, hindi quality. Kaya ito, dito tayo sa quality. Ito. So subukan na natin yung ating selector. Ito yung pagkakaiba niya. Yung pagkakaiba ng selector nito ay hiwalay nga. Na, nasabi ko sa inyo, hiwalay. So, i, ano lang natin, may selector number one. Ayan. Ay, nabunot. Nung mapaandar natin, paandarin na natin. Ayan, oh. Ito yung number one niya. Nakita niyo yung number one niya. Tapos paikutin niyo lang. Ganun pa rin. Mga dating ano pa rin electric fan. Pero iba pa rin yung dating ng Asahi talaga.
Makikita niyo yung ano niya, ang ikot niya. Firm na firm yung ikot niya. Hindi katulad ng mga buy one take one, mauga. Umuga-uga ka agad. Hindi katulad nito, firm na firm dahil makapal yung pinaka ano niya dito sa pinaka plastic ano niya, stand niya dito sa pinaka frame niya para tumayo stand, ito makapal. Tsaka yung body niya, ito pinaka metal, medyo makapal din. Kaya pala medyo mahal siya ng konti. Hindi katulad ng mga quality na ventilador na katulad nito dun sa mga mumurahin. Kasi yung mga mumurahin, lahat ng parts, madaling masira. Hindi katulad dito, matibay. Nakita nyo, na, na, na natin kanina, di ba? Ito yung pinaka metal, metal yung pinaka-leeg niya, oh. Ito yung nababali eh. Yung sa amin, puro nabali, ganito klase. Dito lahat nabali. Kaya pag, kasi mapagawa mo pa yun eh. Napagawa na namin, siyempre bumili ka ng parts. Magkano yung parts yun? one fifty. O, labor pa. Eh, naghahanap tayo ng mura. Eh, yung labor, pag pinagawa mo, mas mahal. Di katulad dito, matibay-tibay. Pero inuulit ko po sa inyo, naghahanap po tayo ng matibay-tibay na brand. Kayo, kung meron kayo alam na brand po sa inyo na nire-recommenda nyo na matibay-tibay, comment lang po para malaman natin. Para fair lang po. Wala po tayong pinipili na brand. O sa atin po, bilang isang consumer, bilang isang consumer na gumagamit ng electric fan, doon lang tayo sa matibay. Wala po tayong nire-recommend na kung anong brand, na hindi po ako binabayaran na kung anong brand. Doon lang po tayo sa matibay. Yun lang po hinahanap natin para tumagal. Kumbaga sa sabi doon sa commercial, tumatagal. <laughs> Ayan. Ayan. Yan po ang Asahi. Kung meron po kayong alam na brand na may recommenda nyo, just comment down below lang po para malaman natin. Okay? Ito po si Master po, nagsasabing kung kayo nainitan, ventilador lang ang solusyon. Kasi ang aircon, mahal. Kahit inverter pa. Okay! <laughs> Yan. Ito na po ang Asahi! <laughs> Asahi! Tsaka kita niyo talagang balot na balot yung wire niya.